Magandang gabi, araw po sa lahat. Galing po kami sa meeting kanina sa aming mga anak sa school. Bali, may nag-lecture sa amin na mga authority ng ating mga pulis, mga sa ano sila sa women desk about sa mga kabataan kasi sa panahon ngayon may mga pasikretong pumapasok sa school na mga tagalabas daw nang re-recruit ng mga kabataan na pumasok sa kampo ng itaas. Ang sabi ng mga pulis, ingatan natin mga bata natin, masdan natin kung anong mga galaw, baka mamaya na-impluwensya na o na nakausap na ng mga recruiter. Kasi mas madali daw na pumasok pero napakahirap lumabas. Isa pa na concern ng ating mga kapulisan, sabi, ang ating bahay, kahit kubo lang siya, <coughs> excuse me, kailangan may separate tayo na mga kwarto na higaan. Lalo na kung may mga anak tayong babae, tapos walang kwarto, tabi-tabi matulog. <coughs> Tatay, nanay, mga anak na ganun. May mga bagay-bagay na hindi natin minsan na pansin na. <coughs> Sorry. <coughs> Nakita na pala ng mga anak natin yung ginagawa natin na hindi dapat makita. Tapos isa pa, uso na ngayon yung tinatawag na yung mga batang nabiktima ng gahasa, rape. Ang pangunahing salarin, lolo, tiyo, tatay, kapatid, pinsan. Mismong sa loob ng bahay ang gumagawa ng kababalaghan. Yung bata, hindi makakapagsumbong kasi takot sa banta. Tapos, nagtataka minsan yung nanay, ano ka ba anak? Pag dumating ka sa bahay, hindi ka napapakali, diretso ka lumalabas. Layas ka. Pinapalo yung bata kasi layas. Yun pala, ang bata naglalayas kasi alam niya na hindi na siya safety sa loob ng bahay nila. Ngayon, paglayas ng bata, Natuto na makipag-inuman doon sa mga barkada kasi ang gusto niya makaiwas lang sa ahas or sa demonyo na nasa loob ng bahay nila. Nasira yung kinabukasan ng bata dahil lang doon sa ginawa ng, lalo na kung magulang or kapatid ang gumawa. Nasira dahil sa sistema na ang bahay walang privacy. Pero kung ang bahay, kahit gaano kaliit, kubo man lang, kubo man yan, ang anak mong babae dapat may sarili siyang kwarto. Kasi pag naligo, dapat may sarili siyang taguan sa pagbihis. Huwag yung lahat komunal. Diyan nag-uumpisa ang problema sa pamilya. Kaya ako believe ako sa topic ng ibinigay ng ating mga <coughs> sorry, ating mga otoridad. Napakagandang tip yun para sa ating mga magulang. Kaya tayong mga magulang, mga nanay, masdan natin ang ating mga bata. Baka mamaya may mga nangyayari ng hindi maganda sa loob ng bahay. Kaya ingat tayo, ingatan natin ating mga anak. Kasi tayo mismo ang nakakaalam sa totoong pangyayari dyan sa ating bahay. Ingatan natin, unang-una, doon sa mga rekrutan. Dapat mapagmatyag tayo sa ating mga anak. Pangalawa, doon sa mga sungayan, sa mga demonyo na nasa loob lang pala ng ating pamamahay. Sana po, sa mga may parents na hindi nag-attend ng meeting, ito lang po yung maibigay ko sa inyong tips na galing po sa ating mga kapulisan. Sana maitatak natin sa ating ulo, sa ating isip, yung sinabi nila kasi yun, totoong totoo talaga yun. Isa pa, pinahintulutan po nila na magmotor ang ating mga bata papasok sa eskwelahan. Basta may helmet lang, kung dalawa sila, may helmet tig-isa. Huwag na yung magsakay ng tatlo kasi bawal na sa kanila yon. Wala na silang lisensya, mga underage pa sila tapos magsakay silang tatlo, hindi na pwede. Dalawa pwede magkapatid. Kaya po, salamat sa ating mga kapulisan na nagbigay ng tips sa amin ng mga magulang. Thank you po. Saludo po ako sa inyo mga sir, ma'am, na nag-special kayo pumunta doon sa ating school para lang na magpaliwanag sa tamang gagawin, idea, sistema, sa pag-aware sa aming mga magulang. Thank you po at mabuhay ang lahat nating mga magulang na tumatangkilik sa lahat ng mga binibigay sa ating mga tips sa ating mga kapulisan. Paki-subscribe lang po sa aking channel, NONOY BISAKOL VLOGS. Salamat sa lahat ng mga subscriber natin na bago. Salamat sa lahat ng mga nanonood ng YouTube. Thank you po. Mabuhay tayong lahat. God bless you.